Alice, sino mag-aalaga sa akin? Wala na si Mama.
Aampunin ka ni Chang Alice, best friend, gaya ng pag-ampun niya sa akin.
Oo, Harley, tama si Nana. Ako ang mag-aalaga sa iyo.
Salamat, Chang Alice. Chang Alice, hindi na po ako nanghihina. Malakas na ulit ako. Hindi na po kailangan pumunta talaga sa hospital.
Hey, malakas na ulit si best friend Harley. Pwede na tayong maglaro sa labas. Tara na sa labas, Harley. Laro na tayo doon. <laughs>
Nana, ayoko muna lumabas. Baka makita kasi ako ni Granger. Papatayin ako. Ayoko pa.
Sandali, Harley. Bakit pala pinatay ni Granger yung mama mo?
Kasi po nag-away po si Aling Rafaela tsaka si Mama ang pagkakaalam ko po. Si Aling Rafaela po yung nag-utos kay Granger na patayin si Mama.
Bakit?
Kasi Chang Alice, nabidyohan ko na sinasakal sa Ate Mia ni Aling Rafaela.
Sinasakal niya yung mismong kamag-anak niya? Yung mismong pamangkin niyang si Mia? Buti na videohan mo.
Opo, Chang Alice.
Eh, nasan yung cellphone, Harley?